Work. Mega mega shout out to everyone. Ayan, mga malalaking building po dito sa Kuwait. Ayan, guys. Samahan niyo akong panoorin ang mga building dito. Ganito po yung Kuwait, guys. Mga building na malalaki.
Hello.
Wow. It's nice. في هذا بعد، شنو الحين أنا داخل taxi, guys. Taxi. Ayan, tignan mo yung kulay ng upuan ng taxi. Ayan. Taxi. Ayan, guys. Taxi, taxi. Ay, school. Ito ang school, guys. School. Ayan yung bus stop. Malayo pala ang bus stop dito. Kaya palaging ang ginagamit namin taxi. Mahal ang taxi, guys. Ayan, guys. Brother, I'm live, ah.
You live?
Ya, mungkin inti kalam wasak.
<laughs> لا، لا.
لا، لازم أنا كلام، صح؟
إيه، صح.
إيه، <laughs> مشكلة. Mungkin inti kalam wasak, بعدين isuna part ko. YouTube hada. <laughs> Asan na nakalam? <laughs> بعدين mungkin inti kalam wasak, wasak. <laughs> Sino ha? Dargan. <laughs> Ayan, guys. Sabi ko, nagla-live ako, sabi ko dito sa driver namin. Sa may taxi. May kausap niya. Ayan yung Dar Al Shifa, guys. Ayan. Hospital. Hindi ko alam. Na, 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 na. Ayan. Ayan, guys. Malapit na kami sa pupuntahan namin. Ayan, nag-shortcut si Akoy, si brother. Nag-shortcut siya para mabilis. Ayun, pinatay niya tuloy <laughs> kasi sabi ko, nagla-live ako. Pakistan. Pakistan School. Ganito ang school dito, guys, oh. Ayan, nandito na kami sa school. Pakistan Sunshine School. Oh, wala kang makitang mga kwan dito, guys. Puro mga Ayan, ayan, daming ibon na lumilipad. Cambridge School, Cambridge. Oh, diyan yung work ko dati, oh, Cambridge School. Ayan. Diyan ako nag-work dati. Ay, bismillah. Ayan, Cambridge School. Yan ang trabaho ko dati.
Ayan, guys. Ah, malalaking building. Ganyan talaga. Ayan, guys, malapit na kami sa aking kaibigan. Ayan yung masjid. Yung nilalakad ko lang dati dito, guys. Ayan. Ang daming gulay, prutas. Okay, malapit na. Hayat Hospital. Puro hospital naman pala dito, guys. Ayan, gumagala siya tayo. Ang lalaking building, guys. Ayan, oh. Wowowee. Ayan. Itutur ko kayo sa Kuwait. Oh, ayan, traffic. Walang traffic dito. Tapos ng school. Ayan yung mga building, guys. Liliko na kami dun sa kaibigan ko para kunin na namin yung kaibigan ko. <laughs> Alex, Hasan? Bitter? Ayan, guys. Hello.
Ang lamig pala.
Ah, Grabe, hindi pa ako nag-jacket.
Oo.
Oy, nag-jacket. Andun yung jacket ko. Kumusta ka na?
Okay lang. Ang lamig pala.
Malamig? Uy, punta ka. May chai ako, oh, tsaka tinapay bago, ah.
Inshallah.
Punta ka doon.
May time.
Pare na?
Eh,
Anong may time? May time ka doon, magpalaman tayo, no?
Wala din palang school, no?
Kaya nga, kaya hindi, wala siyang kwan, hindi siya traffic.
Kaya nga, wala.
Wala kang kausap ngayon?
Wala kasi.
Ayan yung school, guys. Oh, yan.
Tawag.
Puro malalaking school dito. Ito yung American school.
Ay, ang init naman.
Dito lang sa loob natin.
Pero malamig, grabe. Ay, dinubli ko yung socks ko ngayon kasi pumapasok yung, alam mo yung socks ko pumapasok dito sa dito ko.
Malamig sa labas. Ako wala, oh. Tapos di ako nag-stocking.
Oh.
Hindi ako nag-stocking. Iba pala talaga pag may stocking.
Uy, bakit di ka naglagay?
Kaya nga eh, oh.
Ay, ang lamig, be. Mamatay ako ng lamig. Ayan, Diyos ko. Sana marami kaming kwan ngayon, binta.
Ta, my God.
Oh, yes Lord. Magkano lang binta ko?
Kahapon, magkano lang din benta ko? 300 lang.
Ay, 300. Eh, at least mayroon. Ako, 50, kulang na 50.
260. Ate, mga 300 din kasi may cash na 40.
Pero alam mo, sabi ng madam na isa, buti nga tayo may bismillah, yung iba wala, sabi niya.
Oo.
Oh, totoo. Yung sarapan namin, ang gaganda. Wala nang masyadong binta yun.
Oo, bakit anong nangyari kaya ngayon sa exhibition? Parang nagsawa na yung tao.
Parang alam mo ba, oo, siyempre, yung mga iba sa inyo nakakuha na, marami nang bumili.
Oo. Tsaka pag bumili ba naman sila, bulto-bulto. Sige, anuhin na nila, naman sunugin na lang nila na sunugin yun.
Oo.
Paglaruan ng mahal-mahal.
Oh, kaya nga.
30 ba naman yung isang bote? Ano yun?
Eh, sinusunog lang.
30, 50?
Babalik din yung amoy nila, no?
Oo.
Uy, ang gagandang building, oh. Ayan, ayan. Ayan, nagla-live ako para mayroon akong i-content. Anong ulam mo?
Ah?
Sayang yung binili mong kwan, ano, sumakit kaya yung dibdib ko, kumain ako yung stream na yon. Parang hindi naluto sa loob, no?
Ewan ko doon. Eh, di, mga tatlo, apat na siguro kain ko doon.
Sayang, masarap pa naman itsura.
Alam mo naman ako mag-ayaw, hindi ko kain.
Pag may ganyan ka ng building dun, oh, wala na. Kala nila, mayaman ka na, kahit di na mayaman. Mahal dito ang building, no?
Oo.
Ang plot.
Pero sa Kuwait din, sa kanila, para sa, mm, para sa,
Sino to? Siya ba to? Ah, nung bata siya pala, oh, may itsura rin, no? Ha? Ada inte, awal sigir?
Eh.
Mashallah, mashallah, ah, helwa.
Kedua.
Di ba?
mm,
Lahat naman tayo dumaan sa pagkabata. Bukas siguro maggrocery ako kasi yung tubig ko, tatatlo na lang. Kasi pag maggrocery ako, ihatid talaga ng kwan doon sa bahay. Kasi bibili ako ng maraming tubig.
Kami kasi hindi na kailangan.
Yung bibili na ako ng ano yon? Bibili na ako ng yung sinasabi mo, aloe vera moisturize.
Oo, oo, oo.
Pagkatapos, yun lang.
Oo, pagtapos mo maligo, yun lang ilagay mo tapos sunblock.
Paggabi.
Kahit sa gabi, pwede ka naman maglagay.
Kasi ini-streak niya yung puka, no?
Mm.
Guys.
Hindi ako la, oy, kahit hilamos ko paggabi, pag umuwi ko, ay na. Meron na.
Mas pangit pang maghilamos ka ng gabi, pagdating mo parang naggaganon yung kwan mo, no?
Hindi na ako, oy.
Hindi, ako naman, nagkuwan ako ng towel. Naglalagay ako ng towel, baka mapunta sa mata.
Kasi sunblock lang naman nilalagay natin, wala naman. O ano oras na naman nilalagay.
Shinu hada? Sarsur?
Yeah.
Ay, sarsur, ano ba yung flies? <laughs> Ano ba yung sa Arabic ang ngilaw? Yung kwan, ganyan, flies.
Ewan ko, ano yan?
Shinu hada Arabic?
Arabic? Ma ya'rif hada shunu Arabic.
Ano ba yung langaw? Langaw sa atin, di ba? Langaw, langaw. Talagang nagbaon ako ng tubig ko.
Yung tubig man kasi namin, ano man yung tatlo yung makina niya.
Ah.
Tatlo yung ganyan niya.
Malinis?
Oo, yung parang nasa ano din yung ganyan.
Ay, mas maganda pa galing sa loob,
kasi no? Pinaano talaga yun siya para hindi na magbigay ng tubig. Kasi kami, grabe kami pabili, pag ano, ng inumin. Yung anim na piraso na yan, dalawang araw lang namin yan.
Dalawa kayo? Ay, sa isang kwarto? Magkano ang...
Hindi, dalawa lang kami.
Magkano ang bigay niyo kada buwan?
Di ba nabenta yung ganun kwarto?
Ah?
Dapat 100 yan, binigay ng
Ah, kasali yung tubig?
Eh, syempre lahat na yun.
Ang ganda naman.
Bagong pakabit nila yung pagdating namin.
Ay, gano'n. Maganda.
Kasi dati daw, nabili din sila.
Ah?
Gastos. Kaya ginano na lang, nagpakabit sila ng ganyan. Company na ano yung pangalan. Yung tatlo yung makina niya. Tatlo yun. Diba, dapat yan, isa lang yan.
Oo.
Sa filter. Yung sa amin doon, tatlo, malalaki pa.
Ah, malinis yun.
Kaya bago, eh, talagang parang ang lasa niya talagang mineral na mineral na talagang ano.
Galing pa sa loob, no?
Oo. Ilang beses sirain. Tatlo yung makina niya. Kaya okay. Kaya bakit ka pa bibili ng tubig?
Eh, bakit ka pa bibili pag mayroon na? Okay na yun. Sarap ng tulog ko.
Na ako hindi, alas 10 na naman, ang ingay na naman ni ano, oh, Diyos ko.
Hindi, okay na sa akin yung alas 11.
Ay, hindi. Hindi ako okay dyan.
Kasi nga hindi pa, ano ba yun? Hindi pa hati-hati, di ba?
Hindi.
Yung pahati-hati, doon ako nahihilo, eh.
Oh, kaya nga, eh, ako nga kasi alas 5, nagising ako kaya nag-ihi ako.
Ah.
Oh. Hindi, naputol na naman yung tulog ko.
Ah.
Tapos nananaginip pa ako ng mga ano.
Nang?
Maganda, kaya nga siguro yun nga, yun yung apo ko ngayon lang na disgrasya, natumba.
Ala.
Biak yung dito niya, oh, laki.
Ala.
So, ala! Dito, laki.
Nagdugo daw?
Babae. Oh, ang laki eh, hindi dudugo.
Ala, Diyos Lord!
Lalim.
Na paano daw?
Naghabulan na sila ng kapatid niya, yung hagdan namin doon, di ba, sa kusina namin, semento yung hagdan niya doon pa ganon, yung tatlong step.
Hala, Diyos ko.
Doon daw tumama. Ah, kung mga dito, patay siya.
Saan?
Kung dito.
Ay, oo, ah.
Ang laki dito, oh.
Uy! Grabe siguro ang dugo.
Oo, grabe. Grabe daw kaba ng anak ko. Kasi nandun sa tindahan, yung dalawa naglalaro doon sa baba.
Pero na-ospital?
Hindi na, alangan. Dinala sa ospital eh. Eh, Dugo, grabe.
Hala, Diyos ko.
Dami.
Hala, dito pa naman, oh, yung ugat dito, oh.
Ano? Yung akala mo yung sinaksak?
Hala, Diyos ko. Eh, kung dito, delikado.
Ako dito, wala ko.
Kaya siguro nagparamdam sa'yo.
Oo.
Hala,
Tapos sabi ko sa kasama ko, yun nga, yung ano ko, nagising ako dahil nga doon sa panaginip ko, tapos umihi ako. Pagbalik ko sa, di, niyapos-yapos ako ng isa ko, nakatulog ako na naman doon.
Oo, pagkatapos?
Tapos yun na naman.
Wow.
Balik na yung tulog ko, alas 10. Dahil ang ingay na naman ni ano doon sa hallway namin.
Grabe naman pala yung nangyari sa'yo. Pero magaling na.
Yung Eh, kanina lang nangyari.
Yung apo mo. Nasa ospital pa?
Ay, hindi, nilabas na. Inano lang, tapos bukas kay ano na, balik na ulit sila.
Yung maliit o yung malaki?
Maliit.
Wala, kawawa naman. Ang aksidente, hindi mo alam talaga.
Kaya grabe ang iyak niya. Nagulat daw yung ama nung grabe ang iyak. Pagbaba niya yun na, ano ng dugo.
Siyempre, sino naman ang di magulat na makita mo yung maraming dugo? Kawawa naman.
Binitbit niya daw agad kasi di ba yung ospital sa bahay malapit lang.
Oo. City naman kayo, ay, bukod naman kayo eh.
Tinakbo niya agad. Oo, walking distance lang.
Oo.
Lapit lang, 1 minute ko lang lakarin.
Yun ang maganda pag yun ang gusto ko, yung pag may bahay ka malapit sa ospital, di ba?
Malapit sa barangay hall.
Eh, paano kung malayo eh, nagdugo-ubo na, di nawala na ng dugo.
Kaya nga.
Kawawa naman.
Tapos sabi ng doktor, tahiin. Kasi hindi pwedeng hindi tahiin, kay naganganga. Ayaw ng anak ko, ginlagyan na ng bandage kasi baka mag-keloid daw.
Oo, pangit din.
Pangit daw tingnan. Sabi niya, bilhan na lang daw ng cream na yung nagawala yung ano, para magkipot.
Oo. Anong sabi ng doktor?
Sabi niya, okay. Kung ayaw mo, di naman namin kayo pilitin.
Pero baka delikado, magbuka.
Eh, ginlagyan mo ng bandage. Eh, bukas ulit, i-dressingan. Tapos i-injectan na naman siya ng ano. Niresetahan ng mga gamot para sa sakit.
Tama lang na wag ipatahi kasi mamaya may scratch siya dito.
Oo.
Pagkadalaga niya yun, mahiya rin.
Buti kamo dito pa banda, nagtago-tago pa. Ikaw mga dito.
Ay, wala na. Malaking kahit kadalaga mo yun, di maalis.
Babae pa naman.
Buti to nakatago, maganon pa niya. Kawawa naman ah. Kaya hindi na natin namamalayan yung mga disgrasya talaga. Nagpadala ka na naman.
Ayan na siya, oh.
Alay, ala, wawa.
Ayan, oh.
Ay, malalim.
Nga. Kaya nga gusto nga ng doktor, anuhin, tignan mo yung laman niya, wakwak talaga sa
Hindi dapat tinahi sa loob.
Hindi, ayaw ng anak ko daw kasi baka magkeloid.
Anong magkeloid?
Magkeloid kasi yung
Parang kwan siya.
Lumalaki siya kagaya nung kuya niya noon na nasugat na pinatahi, nagkeloid ang pangit tingnan.
Ay, wag na nga rod ah.
Kaya sabi ng anak ko, wag na kasi, eh, syempre, mana kasi sa mama.
Isa ka dalaga yan na eh. Ay, babae.
Kaya sabi daw ng anak ko, wag na doon, ano na lang namin. Kahit mahal yung cream na yun na magpahilom. Di ba may cream ngayon na nag-ano sa 1,300 plus.
Oo. Anong sabi ng doktor? Okay lang naman daw.
Okay lang naman daw, basta
Pero hindi daw magdudugo.
Hindi, basta anuhan lang daw ng bandage at saka hindi lang siya ano, hindi lang niya maglikot-likot eh.
Ay, yun lang ang kawawa. Eh, be, hindi kasi ang mga batang ganyan, hindi maiwasan. Hindi ang takot ng kapatid.
Oo, kasi dalawa nga silang naglaro, no.
Siyempre, matakot yung kapatid.
Sabi ko siguro tinulak mo. Sabi niya, "Hindi, hindi, hindi."
<laughs> Grabe, wag
Nagdulas lang siya, na-slip siya, na-slip.
Hindi naman maitulak yun, may edad na rin yung kwan.
Oo, eh, paano naman yun, malambing naman yun.
At saka maalaga ng mga ganong bata. Pag ilang taon na ba yung kapatid niya?
Panganay, 5. Eh, siya nga laging bugbog sarado. Tingnan mo yung mukha niya, puro kagat.
<laughs> Yung ilang taon na yung nahulog?
2.
Wala ka.
2 taon pa lang yun.
Maliliit pa talagang mga kwan yan, magulo, no? Yung talagang maglaro lang.
Pero hindi man sila maano yung Na talagang pasaway na ano sila, hindi.
Maglaro-laro talaga sila.
Laro lang ganyan, pero ano, yung laging nagbubugbog.
Hindi, aksidente talaga. Aksidente. Hindi mo na maiwasan.
Aksidente. Salamat lang ngani, hindi sa ilong niya, no? Kung doon sa ilong, wala.
Ay, dugo na malaki.
Tapos ganun kalaki na.
Kahit dito lang, oh.
Oo, sabi ko sa'yo.
Ay ka dyan.
Kahit kunti lang, kahit hindi ganun kalaki. Eh, kung kagaya ganun kalaki ang sugat, tapos dito na.
Na.
Wala, basta dito niya, wala.
Ilan-ilan na yan nangyari sa amin eh. Na ano talaga. Patay.
Dito. Kasi ugat dito papunta sa
Ano eh, pag once nabasag tong ano natin sa ilong natin dito, wala eh. Wala na. Mamatay pala tayo kaagad dito rin. Kahit dito lang.
Sino sabi?
Oo, delikado to. Yung ano ng ilong natin na to.
Ay na.
Masuntok mo nga lang dito, patay ka rin eh.
Kaya pala yung mga sumusuntok, isa ilong tinatamaan, no?
Oo, kasi pag isahin ka lang niya, patay ka. Kahit isang suntok lang, pag napuruhan ka. Ay, yung kagaya sa kanya na yun, ang laki ng sugat. Ay, sabi ko, Diyos ko po, Lord, sabi ko, nasantuhan pa siya. Naku, nandito na naman yung mga pana, mga animal na ito naman maiingay, naiinis sila sa kanila ba?
Hindi man sila bumibili.
Hindi.
Ba yan?
Ayun, oh, nandun na sila sa kabila.
Saan?
Doon, oh, kita.
Akala mo naman bibili sila. Ano ba yan? Hindi naman sila bumibili.
Pasaway.
Tignan mo naman, no, pag ganito din maganda pag gabi lang gumaganda may ilaw, no? Mamaya, i-opinin na naman yung ilaw. Okay, brother. Thank you.